Okay guys, good morning. So nandito tayo ngayon sa may, uh, lapit lang sa amin, sa may school. Yeah, so maganda mag kasi mag-vlog uh, dito. So nine forty-nine in the morning. Kasi ngayon Sabado, weekends. Uh, during weekends, pag uh, Saturday, Sunday, malakas ang biyahe sa umaga guys kasi you know, walang traffic, madali mo lang ma-deliver yung mga orders ng mga customer. So anyway, uh, nine forty na sa umaga. Yeah, dapat mga seven or eight mag-umpisa na ako. Yeah, so alam mo naman, marami tayong ginagawa. Sana makakuha tayo ng uh, maayos-ayos na order ngayon guys. So okay, umpisahan na natin. Maya-maya, pag-usapan natin kung uh, magkano ba talaga ang kikitain dito sa ganitong side hustle job. Yeah, so explain ko sa inyo. So hanap muna tayo ng ano, unang uh, swerte. Okay, let's go guys. Ito, busy yung ano, kamaraming tao. Yeah. Sana tapos na. Hi, pick up for Diane. Sugar.
Here you go.
Sorry, sorry. Ah, ano yan? Thank you.
Ano pangalan mo sa ano, sa hanapin ko?
Picturein mo nga to. To, kuha ko na yung order guys. Yan, so kailangan na ito yung mga bag ko. Iayos din natin kasi kape to eh. Mahirap na pag matilapon, mamaya mag ano, complain yung customer. Alam mo naman, maraming mga customer na masiselan. Yan, lagyan ko pa ng kalang yan kasi ayokong matilapon ng ano. Yeah, ayos na yan. Okay, tara, deliver na natin to. Yes. Yeah, so ang sabi, leave at door. Ayun. Leave at door. Ayun. Okay guys, meron na naman tayong nakuha. Uh, six dollars din. Pero medyo maiksi lang yung tatakbuhin natin. Ano to eh? Uh, Tim Horton naman. Coffee shop dito sa may left side ko.
Yeah, so pasukin na natin sa loob. Uh, sana hindi masyadong busy yung mga... Pag minsan, pag busy yung mga customer, inuuna nila. Oh, meron pang another two dollars. So pag ganito two dollars, hindi ko din natanggap yan. So wasting of time yan eh. Kasi imbis na makakuha ka pa ng another order, kasi tatakbuhin mo ng two point five kilometers. So two dollars lang. No, no way. Hello. Uh, zero D five. Is that my order? zero D five. Yeah. Okay. Thank you. Yeah. So, hindi masyado yung ano. Ayos. Okay. So, let's go. Confirm pickup. Slide.
Head to your drop-off at five twenty-one Glenholm Avenue.
Yeah, okay. Malapit lang to guys. Uh, two point two. Almost.
Make a right turn on Onslow Crescent.
Liko natin dyan. Ayun. Ayan na. Hindi ko pa malimutan yung phone eh. Hello. Yeah. Nandun na yung customer. Mabuti nandun. So, hindi ko na kailangan. Ano. Alisa. Okay. Enjoy food. You're welcome. Yeah. Alright guys, so meron naman tayo nakuha. Ano to ah, McDonald's. So magkano ba to? Uh, muntik ko nang ma... Pero na-screenshot ko naman. Yeah, so ito. eight dollars and sixty-three cents. Yeah, so for one point nine, malapit lang to. Yeah. So you know what? Uh, hindi pare-parehas yung mga ano, yung bayad ng mga customer kasi meron ibang nagtitip ng medyo malaki-laki. Meron naman uh, hindi nagtitip, so okay lang dahil bayad naman nila yung order. Pero depende na yun sa driver kung kukunin mo o hindi. Kaya diskarte rin kailangan dito guys. So anyway, let's go. Kunin na natin.
Okay, sana ah, okay na yung order. Ready na. Kasi minsan napaka-busy itong lugar na to, itong McDonald's, lalo na pag mga ganitong oras, lunch time. So anyway, two B three or uh, Uber. Thank you. Ayan, medyo malaki-laki yung order para niya. Yeah. Yan, so lucky dahil uh, hindi masyadong busy ngayon. So, aakyat tayo ng building. Yeah, nagbibigay naman sila ng ano, buzzer code. So, anong buzzer? Press mo na to, tapos two, two, ten.
Enter directory code.
Eighth floor. Yan na. Yan. Bukas na. Sit. Yan. Yan, ayos. So, pag ganito kasi guys, uh, pag sa downtown ka, lalo matitikitan ka niyan. Uh, buti dito, hindi masyadong stricto. Kasi hindi kasi downtown to. Ayos lang. Yeah, so usap-usap muna tayo, real talk muna tayo. So ang tanong, magkano ba talaga ang kinikita dito sa food delivery, sa side hustle job? So ang kinikita nito guys, hindi pare-parehas ng mga driver. Merong mga driver niya, malaki ang kinikita niya, maliit yung iba, maliit sa akin. So dep- depende rin sa diskarte ng driver guys. So minsan din kasi uh, malalaki yung mga binibigay na tip ng mga customer. So ano ba, sa akin, natural lang, yung five dollars, two dollars. Yung ibang driver, naswertihan siya, so malaki ang kinikita niya. Tsaka ito, uh, yun nga, sabi ko sa isang vlog, allowed ka mag-drive ng twelve hours. So ako kasi, ah, minsan six hours lang, four hours in a day, seven hours.
So, uh, okay na yon. So, yung ibang driver, talagang inuubos nila yung oras. Maabot sila ng eleven hours, ten hours. So, hindi naman ibig sabihin yung mga oras na yan ay uh, nagtatrabaho ka. Minsan nga, yung iba sa bahay lang eh. May ibang ginagawa, naka-on yung apps nila, then pag may signal, ah, hindi, pag may binabato yung Uber na request, then gusto nila yung order, yun, tinatakbo agad. Pero malapit lang sila sa may mga store din, sa mga tindahan. O kahit hindi, kasi ma, kahit malayo ka, aabot din ang signal eh. Lalo na busy-busy, yeah, eh, babato sa iyo ng Uber yung request. Yeah, so ganito lang, hindi yung ibig sabihin na, oh, ang haba naman ng oras ng trabaho mo. Hindi ka naman nag-work, nag-aantay ka lang naman eh. Yeah, tsaka tatakbo pag may order na. Kasi pag may nag-on ka na, bilang na yung oras na yon. So, kaya minsan mahaba ang oras. So, kumita ako ng ano, ah, let's say, example na lang. Ito, five hours and uh, eighteen minutes. Yeah, kumita ako niya ng, nasa isang vlog ko ah, nung Friday. So, one hundred twenty-five dollars and sixty-two cents. So, maaaring four hours lang to kasi nag-aantay nga ako eh. Tsaka bilang nga yung oras. Then, the following, ano, uh, kumita din ako ng, uh, yeah, ito, nung Saturday naman, uh, sixty-four dollars. Yeah, ito, so two hours and forty-six minutes. Then, um, kumita ako ng, uh, ito, kumita ako ng, uh, nung Saturday, almost two hundred bucks, one hundred ninety-nine dollars and ninety-four cents. So, seven hours and twenty-one minutes. Ah, marami pa akong oras na pwedeng ano ah, mag-drive ah. Hindi lang ganitong kikitain ko. Abot pa ng three hundred or whatever. Yung ibang driver nga, four hundred kinikita a day. Hindi naman every day. three fifty, three hundred. So, laki na nun. Kano na yun sa atin? sixteen thousand. Oh, yeah, mga ganun, seventeen thousand. So, anyway, uh, kagabi naman, uh, pakita ko sa inyo ah, kung magkano kinita ko kagabi. Yeah, ito yung kinita ko kagabi, guys. one hundred eighty-nine dollars. Yes, and nineteen cents. So, tinakbo ko ng ano, eight hours and thirty-one minutes. So, it's a good money, yeah. Para sa akin, okay na to, malaking kita dahil, uh, ewan ko, depende sa lifestyle natin, guys. Sa akin, masaya na ako sa mga ganitong kinikita. So, anyway, yeah, yun lang guys, uh, yung mga kinikita. So, ay papuntang Canada, o kasi itong Uber, kahit saan naman to, eh, kahit saan lupalop ng mundo, meron to talaga. Worldwide to eh. So, anyway guys,